So ayun guys, ito ulit ang yung Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, gusto kong i-share sa inyo tungkol ito dun sa net na ibinigay nilagay natin. Ito yung ano, ito yung uh, uh, nakikita natin na bibili natin sa Shopee, yung ginagamit natin yung pang, pang garage na ano. Ito yung ginamit kong net dito sa ating fish pond na pang uh, pang cover ng mga uh, plastic, ang tawag to, yung mga dahon na nilalagay dito sa ating fish pond. So, ang nangyari eh, sulit ba yung ano na? So guys, ito yung nangyari sa aking fish pond. Nasira yung ating net. Ayan oh, ayan oh. Napunit. Napunit yung uh, nilagay nating net sa ating fish pond. So dito sa portion na to. So guys, wala pa kasing one year itong ano net na nilagay natin ito. So napunit siya, meaning uh, low class yung mga nabibili natin sa uh, Shopee na garage net. Hindi siya acceptable dito sa ating fish pond. Kasi uh, wala pang one year eh nasisira na. Hindi siya effective pag uh, mainit ang araw, so tag-ulan, hindi siya. Meaning kailangan uh, uh, iba ang gamitin mo. Kaya sa akin nangyari eh uh, I think hindi siya maganda sa gagamitin sa ating fish pond kasi nasira eh. Ano, parang marupok. Ayan guys, tingin nyo. Parang marupok yung ano, yung net oh, ayan oh. Parang ano siya na himulmul. Mga, oh, mahina oh, napupunit oh. Napupunit meaning na lulusaw, hindi maganda ang quality ng uh, Shopee. Ito sa mga gagamitin nating net. Ayan oh. Sulit ba yung pagbili natin net? I think hindi guys. Uh, lugi tayo, talo tayo sa ating ano, uh, net na nabili natin na ginamit dito sa ating fish pond. Kasi uh, kunti-kunti na siyang nasisira, kunti-kunti na siyang uh, parang ano ba, ano yung yung bigla nang napupunit. Kaya uh, kaya kung ako sa inyo, pag gagamitin nyo sa ating fish pond yung mga gantong net, eh hindi acceptable, eh, hindi siya tatagal. Siguro uh, kasi ano sa akin eh uh, wala pang one year eh medyo uh, nasira na na actually hindi lang yun, ito pa nga oh. Hindi lang yun doon sa isa eh. Kaya gusto kong i-share sa inyo kung bibili kayong net na pang fish pond na ganito, yung uh, nabibili na natin sa Shopee, kahit na buy one take one yan, eh uh, magagamit mo siya kung bata after one year, uh, hindi na siya tatagal. So mas mabuti pa itong net na ano, itong net na medyo ano to, mas matibay itong gamit natin. So yan, uh, kahit na papano eh mahirap pa ano siya, matigas. So matagal siyang masira. So hindi katulad tong binili nating net na uh, yung pang garage. So hindi siya acceptable na gamitin natin na pangmatagalan, hindi siya. Gusto ko i-share sa inyo kasi para at least Uh, kung gagamitin nyo sa inyong mga fish pond, eh, eh sinare ko sa inyo kasi hindi siya tatagal, hindi uh, yung lifetime uh, pangmatagalan yung gamit nito. Kaya at least kung aware kayo, kung gusto nyong bumili, eh wag na to, bumili kayo nitong ano, itong medyo mas matibay na ano, wag yung ano, buy one take one na yun, yung net na yan. So yun ang uh, gamitin ninyo para at least uh, aware kayo. Kasi sa akin, hindi siya tumagal, uh, wala pang one year, eh nasira na ito. So yun lang guys, i-share ko sa inyo para at least aware kayo. So yun lang.